Samantala, pinalikas na ang mga residente sa tabi ng landslide area sa Barangay Commonwealth, Quezon City. Dati na itong ideklarang danger zone matapos itong gumuho noong 2001. May news to go si Maki Pulido.
Walang sinayang na oras ang mga rescuer. Agad silang naghukay sa pag-asang masagip ang mga miyembro ng isang pamilya mula sa pagguhong ito sa Barangay Commonwealth, Quezon City. Limang bahay ang natabunan pero pinakanapuruhan ang bahay ng mga Bailon. Ang asawa ni JC Bailon, kanyang mga anak at tatlong apo natabunan sa landslide. Kwento ni JC, papasok na raw siya ng trabaho nang makatanggap ng tawag na natabunan ng lupa ang kanyang bahay.
Pamilya ko, yung nakuha ko lang yung panganay ko, nandun tumalsik eh.
Umaasa po kayo na okay pa yung pamilya ninyo?
Sana naman.
Hindi naging madali ang retrieval operations. Nakaamba kasi ang isa pang posibleng pagguho ng lupa sa mga rescuer bukod pa sa lakas ng pag-ulan. Kapansin-pansin na kulang din sa kagamitan ng mga tao. Pasado alas 11 ng umaga, nakita na ang paa ng isa sa mga biktima. Hindi tumigil ang mga rescuer hanggang mahukay ang labi ni Jetro Bailon. Mula sa pinaghukayan kay Jetro, sunod-sunod nang nakuha ang pito pang miyembro ng pamilya Bailon pasado alas 2 ng hapon. Pinakahuli sa kanila ang 3 linggong sanggol na apo ni JC Bailon. Pagkatapos nito, tumigil na ang mga rescuer. Batid naman daw ni JC na delikado ang lugar. Minsan na itong idineklarang danger zone dahil din sa landslide dito noong 2001. Pero wala raw silang malilipatan.
We're ready, na-account namin yan. And it's just really unfortunate na umabot sa atin itong mga pangyayari na to. Hindi naman natin inaasahan.
Dahil sa pagguho, pinalikas na rin ang mga nakatira sa halos 30 bahay sa lugar, pero may 10 bahay pa raw sa bandang itaas ang hindi nililisan ng mga residente. Maki Pulido, GMA News.